Nang mamatay si dating Pangulong Cory Aquino sa sakit na cancer, ipinagluksa ng lahat ang pagkawala ng isang leader na tila angat sa lahat ng mga naging pangulo ng bansa. Mula sa pagiging simpleng housewife ng leader oposisyon na si Ninoy Aquino, nilabanan niya ang diktaturyang Marcos nang paslangin si Ninoy. Nailuklok siya bilang pangulo sa pamamagitan ng 1986 EDSA People Power, isang pag-aalsang produkto ng mahabang pakikibaka ng mga mamamayan. Kung tutuusin, kabilang si Cory sa isang elitistang uri na naghahari at nagpapahirap sa marami. Pero kahit ang mga progresibo, hindi maitatatwa ang kanyang naging papel sa kasaysayan ng bansa.
Yung martial law was meant primarily to prevent yung democratization ng Philippine society na noong mga na mula 1970 hanggang 72 eh makikita mo sa streets, tsaka sa bukirin, gano'n, sa daan, sa mga factories, no? Binlock ni Marcos yung pag-develop na yan. Ang legacy ni Aquino, eh, ibinalik niya. Binalik niya yung Pilipinas dun sa path na yon. Siyempre, yung ang nangyari, hindi naman malaking pagbabago, kundi restoration. Ngayon, yung mga ibang tao, kinikriticize nila yon for hindi kasi tumuloy sa pagbabago, eh, no? Pero pag sinabi na ang legacy ni Cory Aquino ay yung pagbabalik ng institutions of liberal democracy, malaking bagay yan.
Si Cory ay gumampan ng isang mahalagang papel sa isang critical na yugto ng pakikibakang masa. Mahalagang papel dahil kinatawan niya ang pagnanais ng taong bayan na labanan ang diktadura. Naobliga siya na gumampan ng isang trabaho. Ang ibig sabihin noon, kung siya man ay naging leader, ito ay dahil sa nilikha ng kasaysayan yung pagiging leader niya.
Sa pag-assess na ano yung mga puwersang nagpasimula, nagpatuloy at nagpalawak dun sa anti-dictatorship campaign, hindi maitatadwa yung papel ng kaliwa, both underground and above ground. Pero yung Ninoy assassination, hindi rin maitatanggi yung parang spark yon ng yung lahat ng mga nag-aalangan na kumilos, yun yung nahigop ng post-Ninoy assassination period at yung pag-emerge ni Cory bilang central figure.
Pero nang maupo sa poder, nagpatuloy ang paghahari ng iilan sa lipunan. Hindi naipatupad ang tunay na repormang agraryo na sentro ng kanyang programa.
Yung agrarian reform provision na dapat maging matibay dun sa konstitusyon. Yung mga conservatives, nakapagpasok sila ng countervailing ano ron sa pagde-define. Kinilala rin yung private rights, matinding criticism kay Cory yun kasi ang naging prime example yung Hacienda Luisita na exempted dun sa redistribution at pinailalim sa stock distribution option. Hindi niya napag-ibabawan din yung ganong pressure mula sa kanyang pamilya.
Nagpatuloy din sa ilalim ng gobyernong Aquino ang militarisasyon sa kanayunan at mga paglabag sa karapatang pantao. Pinakamatingkad dito ang masaker noong 1987 ng mga magsasakang nagpoprotesta sa Mendiola. Pinaslang din ang pangkahalatang kalihim ng Bagong Alyansang Makabayan na si Lean Alejandro at si Rolando Olalia, tagapangulo ng Kilusang Mayo 1. Dumalo pa mismo si Cory sa burol ng lider obrero para makidalamhati.
Dahil dun sa EDSA People Power 1 ay may section ng military na sumama, nag-support sa kanya. Kasama na nga sina Enrile, the Defense Secretary, at saka si Ramos. At yun ang inilagay niya sa kanyang gobyerno. Walang reorganization na ginawa sa armed forces. Kaya yung mismong armed forces na instrumento ni Marcos, nalipat lamang doon sa kanyang gobyerno.
Ayon kay Ocampo, na dating negosyador ng National Democratic Front, naging sinsero si Cory sa pagsusulong ng usapang pangkapayapaan, subalit nadiskaril ito.
Ike-credit siya ron sa pag-take up ng principle na mareresolve lamang yung matagal ng digmaan kung uugatin at pag-uusapan, hahanapan ng resolusyon yung ugat ng paglaban. Economic, political, social, at iba pa.
Kaya lang, hindi rin niya na-pursue yun dahil ang lakas-lakas naman ng counter move ng military establishment.
Siyempre, kung kilusang masa ang pag-uusapan, hindi maisasantabi yung pagsisikap niya na palayain ang mga bilanggong politikal. That's very positive. Kaya lang ang mga sumunod na yugto ay nagpakita na ang kamay niya ay hindi malaya. Her hands were tied. At kung naobliga man siya na maging simbolo ng kilusang masa noon, naobliga din siya nung panahon siya ay presidente na para kumatawa naman sa mga naghahari.
Yun ang problema kasi pag na-inherit mo yung isang system eh. Hindi naman na-dismantle yung system eh, na-inherit eh. Na-inherit mo yung system, sama-sama lahat yung elemento na.